Morning mga karanso. Ito, pinakawalan ko na yung mga alaga kong kambing tsaka tupa. Ito. Yun. May bagong panganak. Yan. Kasi umulan kanina. Pag umulan to kasi yung mga kambing hindi lumalabas. Yun, tumila na ang ulan kaya lumabas na sila sa mga sa bahay nila doon. Yan o. Kumakain na sila. Yan. Ito ang kambing pag tag-ulan, medyo nangangayayat sila. Kasi nga hindi sila maka ano, takot sa ulan nito. Pero pag nagano na to, dire-diretso ng init. Yan, sasaulian na sila. Yun ang iba doon, nagtago sa ano, doon sa lilim pa ng ano, ng dryer ko ng kopra. Yun oh. Yan. Yun. Doon pa iba sa ano. Yun. Tapos itong mga tupa ko nandito naman. Itong tupa medyo hindi masyadong gala to. Kung saan lang may damo doon sila nag ano, nag-stay. Yan oh. Yan. Yan. Yan, mga karanso, mga tupa ko.
Yan mga karanso, puntahan ko yung lubluban nito ng ano. Dito uminom yung mga kambing ko pag ganitong tagulan. Yan dito. Yan o, malinaw pa ang tubig, malinis. So yan, tubig ulan lang yan. Yan o. Dito sila uminom. Yan. So pag tag-ulan, wala akong problema sa ano, sa kambing. Uh, low maintenance. Alam mo yung mga kambing ko dito tsaka tupa, hindi ko na yan inaano ng mga ano, talagang free range sila. Walang mga gamot yan ano. Yan. Kasi sa lapad naman ng area, hindi na kailangan ng ano nito. Yan. Makagala sila kahit saan sila nila gusto magpunta. Yan o, malinis oh. Yan, dito ang inuman nila. Yan oh. Yan. Yan oh. Yan, lumusong ako. Yan. Minsan dito may mga wild na ano, may mga bayawak. May mga bayawak at saka mga tikling. Dito rin uminom. Yan. Yan. Yan mga karanso. So thank you for watching mga karanso.